So hello guys, this is Rafboy Farm Vlog. Welcome sa aking channel. So update sa aking talong. So ito na yung kuan na to guys, Nas, ang edad nito nasa twenty-five days, no. So ayan guys, hindi pa na pruningan dahil hindi pa natapos na damuhan. Dami ng sanga. Late na to sa pag-pruning guys. Dapat na pruning na to, kaso dito pa lang yung naban, nadamuhan banda, no. So ayan. Ito yung mahirap guys pagka hindi naka-plastic mulch, no. Kasi pag ma kuan mabilis tumubo yung madamo. So ayan guys, ang lalaki na ng sanga. Halos kasing laki na ng mga puno. Lalaki rin ng mga dahon niya guys. Ayan, kapal. Titingnan nyo yung palad ko guys, halos kalahati lang. So medyo okay naman yung talong, no. Hindi pa lang yung mga bulaklak na lumabas kasi nasa twenty-five days pa naman. So ito, may hindi talaga maiwasan, may nangulot, no. Pero konti lang naman. Malapit na rin ito makarecover guys. Yan, oh. Dito sobrang damo pa talaga. Hanggang dun. Yan pa yung dadamuhan nila bukas. So sana matapos na to, no, para mapruningan na. <clears throat> So maulan dito sa amin ngayon guys, no. So ayan, grabe tubig. Nasa tatlong araw na rin yung ulan dito. Oh, halos isang araw ang ulan. Ito guys, grabe na yung damo dito. Sobrang kapal na. Kailangan na talaga madamuhan. Yan, no. Nagkahalos nagtumbahan na yung mga kuan kasi maliit yung puno dahil natabunan ng damo. Kaya maliliit yung puno, malalaki yung kuan, yung dulo, mga talbos niya sobrang laki tapos maliliit yung puno kasi nadam-, napabayaan, no, hindi nadamuhan. So ito na yung kuan guys, nadamuhan nung nauna. Yun, bago pa nga nadamuhan, ayan, may madamo na naman na tumubo. So maganda na guys, no, dito kasi nauna tong nadamuhan kaya maganda yung kuan ng katawan niya.
Sana aabot pa ng magandang presyo to guys, no. Kahit nasa thirty lang o kaya twenty-five, okay na yan. Basta makaabot lang ng ganyang presyo. Huwag lang yung tag sampung piso ang kilo. Mahirap yun. So yun lang guys, no. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pa-subscribe naman guys. Rafboy Farm Vlog sa aking YouTube channel, sa aking Facebook account Kabilio Rapi. Pa-follow naman guys. Pahit na rin ang notification bell sa aking YouTube. O yun lang, happy farming sa atin. Thank you for watching. God bless.